Maligayang pagbabalik, fam! Ngayon, sumisid kami sa pinakabagong paglalakbay ng pamilya ng celebrity na nakakatunaw ng mga puso sa lahat ng dako, ang unang pakikipagsapalaran ng Kris Bernal sa New York City kasama si Baby Hailey Loca. Para sa mga hindi nakakaalam, si Kris Bernal ay isang Filipino actress at mom na ikinasal kay Perry Choi noong 2021. They welcomed daughter Hailey in August 2023. She took a break from acting and recently returned with guest roles in GMA's Tadhana anthology show after 2-year hiatus filled with motherhood milestones. Kamakailan, ibinahagi ni Kris ang mga sulyap sa kanyang unang paglalakbay sa NYC kasama si Baby Hailey at kinikilig ang mga tagahanga. Mula sa e-stories, nakita ng mga manonood ang matatamis na unang sandali sa Big Apple. Bagamat hindi naglilista ng mga detalye ang artikulo, ang mga post na estilo ng NY ay nagpapakita ng mga iconic na lugar tulad ng paglalakad sa Central Park at mga harapan ng Broadway. Ang paglalakbay na ito ay nagmamarka ng isang espesyal na kabanata ng pagbubuklod ng ina. Alam nating lahat na ang landas ng pagiging ina ni Kris ay tapat at totoo. Siya ay hayagang nagsalita tungkol sa postpartum na pagkabalisa at ang emosyonal na pagsasaayos sa unang pagkakataon na pagiging ina. Sa kabila ng mga hamon, eksklusibong pagpapasuso, matagal na paggaling, labis na emosyonal na kalungkutan, hindi nagtagal ay tinanggap niya ang mga kagalakan, mga milestone, mga larawan sa paglaki, at oras ng kalidad bilang isang ina sa tahanan. Kahit na hindi nagpahayag si Kris ng isang itinerary, ang mga tagahanga ay nakakuha ng matamis na sulyap, baby giggles, maaliwalas na paglalakad sa lungsod, mga first time na mama moments sa iconic na setting ng NY. Ang unang paglalakbay sa ibang bansa kasama ang iyong sanggol ay isang malaking milestone. Tungkol ito sa pagtuklas na makita ang iyong anak na makatagpo ng mga bagong lugar, bagong mukha, bagong enerhiya. Ang paglalakbay na ito ay sumisimbolo ng higit pa sa paglalakbay. Ito ay ipinagdiriwang ni Kris ang pagiging ina, mga bagong gawain, at muling pagbabalik ng kagalakan pagkatapos ng isang mapanghamong taon. Ikaw ba ay isang ina na unang beses ding bumiyahe kasama si baby? Ibahagi ang iyong kwento sa mga komento, kailan ito, paano sumakay si Hailey sa eroplano, ano ang paborito niyang bahagi ng NYC? Maaaring maikli ang biyahe ni Kris sa NYC sa feed, ngunit puno ito ng kahulugan, ang matapang na pagbabalik ng isang ina sa kanyang sarili at sa mundo, kasabay ng kanyang maliit na sikat ng araw. Kung nagustuhan mo ang nakakabagbag damdaming update na ito, pindutin ang like, mag-subscribe para sa higit pang mga paglalakbay ng Celeb Mom, at i-ring ang bell para hindi ka makaligtaan ng mga bagong upload. See you next time!